Nothing beats a Jet2 holiday.
Max Collins nadulas habang papunta sa Fashion Week pero tuloy pa rin ang pagrampa. Narito The Chikka ang chika natin today. Max Collins pinatunayan na isa siyang tunay na fashion queen matapos mag-trending ang kanyang bagong post sa Instagram. Sa naturang video, ibinahagi ng aktres ang isang hindi inaasahang eksena kung saan siya mismo ay natumba at napaupo sa sahig habang pababa ng sasakyan papasok sa Fashion Week. Agad naman siyang inalalayan ng mga taong nasa paligid niya, ngunit sa kabila ng insidente, mabilis na bumangon si Max na parang walang nangyari at dire-diretso pa rin rumampa na may kumpiyansa at klase na aura. Sa naturang post, naglagay din siya ng nakakaaliw na caption na "Can't wait to do it all over again." Dahil dito, mas lalo siyang hinangaan ng mga netizens na nakapanood sa video bilang isang down-to-earth na artista na hindi natitinag kahit sa mga awkward moments. Sa huli, napatunayan ni Max Collins na sa mundo ng fashion at entertainment, hindi ang pagkakatumba ang nagbibigay ng marka, kundi kung paano ka babangon, at sa pagkakataong ito, bumangon siya na mas elegante, mas matatag at mas kahanga-hanga. Slay Queen move nga naman, mga kachika, kahit natumba, runaway ready pa rin si Max Collins.